Conference Finals ang Dallas Mavericks matapos maipasok ni P J Washington ang dalawa sa tatlong free throw para masilyuhan ang spot para sa Western Conference Finals. Pero bago yan, please do not forget to subscribe my channel and hit the notification bell para updated ka sa aking video. Sa unang quarter ay nakuha agad ang kalamangan ng O K C at kumamada agad si Luguentz Dort ng nine points at kumukonekta ang mga jump shot ni S G A at merong seven points na din si Jalen Williams at five points kay Chet Holmgren. Pagdating sa Dallas Mavericks ay medyo tahimik pa si Kyrie Irving na nagtala lamang ng two points sa loob ng quarter at Luka Doncic ay nagtala ng eight points na may kasamang isang three points at four points kay Dereck Lively, pero umabante ang lamang ng pitong puntos ang O K C sa score na thirty to twenty-three. Pagpasok ng second quarter ay namintin at napalubo pa ang kanilang kalamangan dahil umarangkada na si S G A na nagtala ng thirteen points at may total na twenty-one points kaya hindi makadikit ang Dallas Mavericks at tahimik pa din si Kyrie Irving at buti na lang at ay may pangsagot si Luka Doncic para hindi mabaon sa kalamangan ng O K C, pero this time umabot na ng sixteen points ang lamang ng O K C sa score na sixty-four to forty-eight. At, at pagdating sa third quarter ay nagka-momentum ang Dallas Mavericks kaya medyo naibaba ang kalamangan ng O K C at biglang nagpasiklab si Derrick Jones at Kyrie Irving para pangunahan ang opensiba nila this quarter na nag-combine sila ng twenty-one points, pero bigo pa din maidikit ng Dallas Mavericks ang kalamangan ng O K C dahil mainit pa din si S G A at Jalen Williams at may dunk shot pa si Chet Holmgren kaya lamang pa din ang O K C ng pitong puntos sa score na ninety to eighty-three. At sa huling quarter ay dito na nakahabol at lumamang ang Dallas Mavericks sa huling apat na minuto sa jump shot ni P J Washington at tila nangangamoy game over na sa oras na ito, pero gusto pa din makasurvive ng O K C kaya nagpalitan lang ng lamang sa bandang dulo at pero sa huling segundo ay na-fall pa ni S G A si P J Washington sa three-point area, ngunit lamang ng isang puntos ang O K C sa score na one sixteen to one fifteen, pero naipasok ni P J Washington ang dalawang tira niya na nagdala sa panalo sa Dallas Mavericks at uusad sila sa Western Conference Finals kontra sa magwawagi sa Denver Nuggets versus Timberwolves.